Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, April 11, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, dalawa ang patay matapos nga bumagsak ang isang training aircraft sa Draga Reclamation Area sa Barangay 57 sa Cavite City. Ayon po kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nasawi ang dalawang piloto ng Robinson R-22 NHT 421 na pawang mga tauhan ng Navy. Nag-emergency landing daw ang naturang aircraft mag-aalas 7 ng umaga kanina malapit sa Cavite City Public Market sa hindi pa alam na dahilan. Nadala pa sa Cavite Medical Center ang piloto ng naturang helicopter pero idineklara ring dead on arrival habang ang co-pilot naman ito ay namatay habang ginagamot sa Bautista Hospital. Sa ngayon, kabrigada, hawak na nga po ng AFP ang pagkakakilanlan ng dalawang nasawing piloto. Nagpapatuloy pa rin naman ang investigasyon sa naturang insidente.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, ang Philippine Navy nagsasagawa na ng masusing investigasyon sa sanhi ng pagbagsak ng isa nitong chopper na ikinasawi ng dalawang piloto sa Cavite City. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagsasagawa na ng masusing investigasyon ang Philippine Navy sa sanhi ng pagbagsak ng isa nitong helicopter na ikinasawi ng dalawang piloto sa Cavite City kaninang umaga. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Navy na nagdadalamhati sila ngayon sa pagkasawi ng dalawa nilang tauhan. Galing umano sa Sangley Airport ang naturang helicopter at nagsasagawa ng training flight lulan ang dalawang piloto. Nabatid na ito na ang huling Robinson R-22 trainer helicopter ng Navy. Pagtitiyak naman ng Navy, regular ang isinasagawa nilang inspeksyon at maintenance sa kanilang mga helicopter para sa airworthiness ng mga ito. Habang nag-iimbestiga, sisikapin naman ng Navy na huwag nang maulit ang kahalintulad na insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Dumating na nga ho si Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos. Ayon ho kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, pasado alas 7 ng gabi, oras ho yan sa Amerika, o kaninang alas 7 ng umaga oras sa Pilipinas, nang lumapag ang eroplanong sinakyan ng Pangulo sa Joint Base Andrews sa Washington, D.C.
Mainit naman ho itong sinalubong ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at iba pang opisyal ng Amerika. Nasa Washington ang Pangulo para ho dumalo sa 2 araw na Trilateral Summit. Kasama naman sina US President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida.
Brigada Balita Nationwide.
Ang makasaysayang Trilateral Summit sa Washington, D.C. inaasahang magpapahupa sa tensyon sa West Philippine Sea ayon sa liderato ng Kamara. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Malakas at malinaw na mensahe ng pagkakasundo ng mga bansa tungo sa pagtataguyod ng rules-based order ang hatid na makasaysayang trilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan. Ito ang pananaw ni House Speaker Martin Romualdez bago ang inaabangang pulong ng tatlong lider sa Washington, D.C. na inaasahang sa sentro sa pagpapatibay ng ironclad na alyansa ng mga bansa at pagsusulong ng magkabahaging interes at paggalang sa rules-based international order. Sinabi ni Romualdez na hindi lamang ito magsisilbing makapangyarihang simbolo ng pagkakaisa, kundi isang panawagan na pagtibayin ang commitment sa pagtalima sa international law na siyang haligi ng pangmatagalang kapayapaan, stability at kaunlaran. Umaasa rin ang House Leader na ang lumalawak na suporta ng international community sa mga panawagan sa lahat ng partido na sumunod sa rules-based order at freedom of navigation ay makatutulong sa pagpapahupa ng tensyon sa West Philippine Sea. Paliwanag nito, mahalaga ang pagpapalamig sa sitwasyon sa WPS para sa mga ordinaryong Pilipinong mangingisda na ang hanap buhay ay lubhang naapektuhan ng issue sa seguridad, lalo na sa exclusive economic zone. Bukod dito, nagsisilbi umanong critical hub ang WPS para sa global commerce kung saan tinatayang 5 trilyong dolyar na halaga ng kalakal ang dumaraan taon-taon na katumbas ng 60% ng global maritime trade at mahigit 22% ng total global trade. Dagdag pa ni Romualdez, nakabubuti ang malayang paglalayag ng mga bansa sa kalakalan, komunikasyon at regional security. Kaya tiwala ito na ang pulong nina Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida ay magiging produktibo sa pagpapatibay ng kooperasyon at pagtatanggol sa karapatan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ang mga grupong Piston at Manibela naman magkakasa ng serye ng Tigil Pasada ulit. Simula ho yan sa araw ng Lunes. Alamin natin kung bakit pa rin sa report ni Brigada Jigo Boy Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
19 na araw pa bago ang deadline ng franchise consolidation para sa PUV Modernization Program, kasado na ang malawakang kilos protesta ng mga grupong piston at manibela na magsisimula sa darating na Lunes, April 15. Sa pulong balitaan, sinabi ni Manibela Chairman Mar Valbuena na magtutuloy-tuloy ang protesta hanggang sa matapos ang deadline ng franchise consolidation. Nanawagan din si Valbuena kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang taong bayan. Aniya ang mga mahihirap, mga driver at mga operator ang dapat pakinggan ng Pangulo na manatili ang kanilang hanap buhay at hindi tanggalan ng hanap buhay. Sinabi pa ni Valbuena na parang trip-trip na lamang kung tanggalan sila ng hanap buhay at hindi raw ito makatao at makatwiran. Matatanda ang inanunsyo kahapon ni Pangulong Marcos na hindi na palalawigin pa ang deadline ng franchise consolidation sa April 30. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Isinusulong naman na 15 pesos na taas pasahe. Tuloy kahit ilabas na ang budget sa oil subsidy, ayon yan sa Pasang Mazda. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pasang Mazda Chairman Obet Martin na marami nang naganap na pagdinig hinggil sa hiling nilang fare increase. Sa panayam ng Brigada News FM kay Martin, sinabi nitong marami na ring nangyaring adjustment sa presyo ng pasahe.
Marami nga akong pagdinig na naganap at dahil nga doon sa pagdinig na yan, nagkaroon po tayo ng noon ay bumaba, tumaas, so parang nagkaroon po ito ng pending of hearing.
Nilinaw rin ng opisyal na itutuloy pa rin nila ang itinutulak na 15 pesos na pasahe kahit mailabas na ang budget para sa oil subsidy. Hindi raw nila ito babawiin dahil patuloy din na sumisirit ang presyo ng produktong petrolyo.
Tuloy pa rin po sapagkat ito nga pong pagtaas nito halos linggo-linggo tumataas na napakalaki, eh talagang naaapektuhan ng ating mga kasama sa hanap buhay.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senadora nanawagan sa Korte Suprema na maglabas na ng desisyon. Ayan po yung tungkol sa apela ng mga transport groups sa PUV Consolidation Deadline. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw na Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe na kinikilala niya ang itinakdang deadline para sa Public Utility Vehicle o PUV. Ito ay matapos i-anunsyo kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos na hindi na niya papalawigin pa ang April 30 na PUV consolidation deadline sa rasong kinakailangan na ito na gawin ng bansa.
Sa kabila nito, nais lang umanong malaman ng senadora kung naging produktibo ang 3 buwan na ekstensyon na ibinigay sa mga ito at kung nagkaroon na makabuluhang dialogo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at mga transport groups. Kaugnay nito, umaasa rin si Poe na makapaglalabas na ng desisyon ang Korte Suprema sa naging apela ng grupo. Dagdag pa niya, marapat ding makapag-issue na ang LTFRB ng mga ruta para sa mga nagpa-consolidate at hindi upang maiwasan na maapektuhan ng mga commuters lalo na ngayong matindi ang init ng panahon. In the Court of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nagtamo lang ng minor injury sa mga Pilipinong nasugatan sa sunog sa Hong Kong. Sabi ho ni Department of Migrant Workers, DMW Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac, maayos na ang kalagayan ng dalawang mga Pilipino, mga kabrigada. Ang isa ho dyan ay nagkaroon daw ng splinters, habang ang isa naman ay meron lamang minor na smoke inhalation. Na-discharge na rin ang isa sa mga ito at inaasahan naman na makalalabas na rin sila ng pagamutan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabawal sa mga government officials at mga personnel na gumamit ng wangwang, blinkers at iba pang mga signaling o flashing devices. Sa inilabas na Administrative Order No. 18, nakasaad na naobserbahan ang hindi otorisado at pagkalat ng mga gumagamit ng wangwang at iba pang devices na nagdudulot ng pagkaantala sa trapiko at hindi ligtas na traffic environment. Exempted naman sa direktiba ang mga sasakyan ng Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, fire trucks, hospital ambulance at iba pang emergency vehicles. Samantala, nagpalabas rin ng Executive Order No. 56 si Pangulong Marcos na layong i-regulate ang pag-issue ng mga protocol license plates sa mga opisyal ng pamahalaan dahil din sa mga reklamo ng pagdami at hindi otorisadong paggamit. Sa ilalim ng EO 56, ang ibibigay na protocol license plate ay hanggang number 14 na lamang. Kasama dito ang para sa Pangulo na number 1 o number 1, number 2 para sa Vice President, 3 sa Senate President, 4 para sa House Speaker, 5 sa Supreme Court Chief Justice, 6 para sa Cabinet Secretaries, 7 para sa Senators, 8 o number 8 sa mga kongresista, 9 ang Associate Justices ng Supreme Court at pinapayagan din ang mga presiding justice ng Court of Appeals, Court of Tax Appeals, Sandiganbayan at Solicitor General na magkaroon ng protocol license at itinakda ang numerong 10. 11 naman para sa chairperson ng Constitutional Commission at Ombudsman at number 14 para sa Chief of Staff ng AFP at PNP Chief.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng kampo ni Apollo Quiboloy na nasa Pilipinas pa rin ito. Kung maalala ho kasi, nagsagawa na ng operasyon ng mga kapulisan para isilbi nga ho yung warrant laban sa KOJC leader Pero hindi pa rin ho nila ito natutunton. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Israelito Torreo na nasa teritoryo pa rin ng Pilipinas si Quiboloy. Sa ngayon, sinabi ho niya na sa palagay ng abogado ay gusto lang daw ni Quiboloy ng assurance na hindi mangingialam ang Amerika sa kanyang kaso. Matatandaan, una na nga hong tinawag na tail wagging the dog ni Pangulong Bongbong Marcos ang hiling ni Quiboloy na igarantiyang walang kamay ang Amerika sa naturang issue.
Brigada Balita Nationwide.
Personal naman na binisita ni Senate Committee on Finance Vice Chairperson Senator Christopher Bong Go ang pinondohan niyang ongoing rehabilitation ng ML Quezon Street sa Cajidiocan sa Romblon. Ayon kay Go, malaking bagay ang pagsasagawa nito para sa patuloy na pag-unlad ng pamumuhay at transportasyon sa nasabing munisipalidad. Dagdag pa niya, hindi lang ito basta simpleng kalsada, ngunit isa itong daan patungo sa ikagiginhawa ng mga residente. Pagkatapos ng pagbisita niya rito, agad din niyang binigyan ng tulong ang mga residente na nawala ng trabaho sa lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Nabawasan ng bahagya ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Ayon po sa Philippine Statistics Authority, naitalang unemployment rate nitong Pebrero sa 3.5% o katumbas yan ng 1.8 million jobless Filipinos. Ito po yung isa sa may pinakamababang unemployment rate mula nitong Disyembre. Mas mababa rin ho yan sa 2.15 million jobless Filipinos nitong Enero. Naitala naman ang underemployment sa 12.4% habang ang employment rate naman ay nasa 96.5%.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang labis na pagtatrabaho ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan ng mga ina, lalo na ho sa mga buntis. Ang pag-overwork ay maaaring magdulot ng labis na stress at pagod na maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa pagbubuntis tulad ng preeclampsia o pagbaba ng timbang sa buntis. Ito ay maaaring magdulot rin ng kakulangan sa oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili na maaaring magresulta sa labis na pagkabugnot o pagkainip. Mahalaga ang tamang balanse sa trabaho at pahinga upang mapanatili ang kalusugan at kagalingan ng mga ina, lalo na sa panahon ng pagbubuntis. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay
at Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada.